Una sa ating mga balita, nasa labas na ng bansa ang Bagyong Verbena na mas kilala ngayon Typhoon Koto na makakaapekto pa rin sa Palawan. Huling namataan ng PAGASA ang Typhoon Koto sa layong dalawang daan at animnapu't limang kilometro north-northwest ng Pag-asa Island, Kalayaan o Kalayaan, Palawan. Taglay ang lakas ng hangin ay isang daan at apatnapung kilometro bawat oras malapit sa gitna at bugsong aabot sa isang daan at pitumpung kilometro bawat oras. Kumikilos ito west-northwestward sa bilis na fifteen kilometers per hour. Ayon sa PAGASA, asahan ang maulan na panahon sa Palawan, epekto ng trough ng Bagyong Verbena gayon din sa Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Cagayan at Isabela, epekto naman ng shear line. Posible ang landslide at flash flood sa mga nasabing lugar. Samantala ang northeast monsoon naman o amihan ang magpapaulan sa Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region at nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, habang easterlies naman ang umiiral sa Aurora at Quezon. Sinabi ng PAGASA na makararanas din ng Metro Manila at mga kalapit na lalawigan ng maulap na papawirin na may pulupulong pag-ulan at pagkidlat, epekto rin ng, ng localized thunderstorms. Ma'am Rhea, magandang morning.
Yes po, magandang morning, magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay. Sa maging lagay po ng panahon natin ngayong araw, patuloy pa rin po nating minomonitor itong si dating Bagyong Verbena na nasa labas po ng ating Philippine Area of Responsibility. Huling namataan sa layong two hundred seventy-five kilometers north-northwest ng Pag-asa Island, dyan po yan sa Kalayaan Island sa Palawan. Nagtataglay po ito ng lakas ng hangin na one hundred ten kilometers per hour at pagbugso ng one hundred thirty-five kilometers per hour, kumikilos ng west-southwestward ng mabagal. Pero sa ngayon po, uh, yung direktang epekto nito sa bansa, wala na po itong direktang epekto sa anong bahagi ng ating bansa. Pero yung extension or yung mga kaulapan po nito ay magdudulot pa rin mga pag-ulan, lalong-lalo na po dito sa Palawan. Samantala, sa may bandang uh, Northern Luzon naman po, particularly sa may Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Cagayan, Isabela, Quirino at Nueva Vizcaya, yung shear line po ay magdudulot pa rin ng mga moderate to heavy na mga pagulan, kaya doble ingat pa rin po sa mga kababayan natin, especially yung mga nasa low-lying and flood-prone areas dahil posible pa rin po yung mga pagbaha, pati na rin po yung pagguho ng lupa. Sa natitirang bahagi naman po ng Northern Luzon, may mga pagulan din na mararanasan dahil sa epekto ng hanging amihan or northeast monsoon. And dito naman po sa may Aurora at Quezon Province, may mga pag-ulan din po na mararanasan dahil sa epekto ng easterlies. Dito naman po sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng ating bansa, ay uh, makakaranas pa rin po tayo ng generally fair weather conditions, although may mga tsansa pa rin ng mga panandalian at biglaang mga pag-ulan. Otherwise po, most of the day or majority of the day ay magiging maaliwalas naman po yung panahon.
Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, may gale warning po tayo sa uh, kanlurang dagat baybayin po ng Southern Luzon, yan po sa may Kalayaan Islands. At uh, yung amihan naman po magdudulot din ng maalon hanggang sa napakaalon na karagatan dito po sa may northern and western seaboards, uh, rather sa mga dagat baybayin ng Northern Luzon. Kaya delikado pa rin po malaot, especially yung may mga maliit na sakyang pandagat. Yan naman po latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, good morning.
Maraming salamat at magandang morning, Ma'am.